Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyo lahat, magandang gabi. Mga kaibigan, may mga nahanta ko ngayon, no. Ito ay 2020 na 10 peso NGC. Ikukulik ko siya kasi para siyang almost uncirculated eh. Hindi pa siya masyadong umikot sa sirkulasyon. Tsaka meron siyang pagka-frost na konti, oh. Oh. Frost niya ito. Pati yung likod, oh. May liwanag na malamig, oh. <coughs> Tsaka to, 2002. Ang ganda niyang pagka 2002 niya, oh. Itong isa, 2010. Ay, yung pangako ko pala sa inyo na take up natin itong 2010. Di bale? Take up natin yan. Tsaka itong isang to mga kaibigan, oh. Ito ay 2014, 5 peso. Kikip ko siya kasi para siyang very fine. Very fine to almost uncirculated to o extra fine. Kompleto scallop nito mga kaibigan. Kompleto scallop niyan. Tsaka to, oh, Frosted Die 2018. 1 peso NGC. Frost yan. Yan. Tsaka ito, 2017 mga kaibigan. Ano, 2017. Dalawa yan. Ngayon lang uli ako nakahantang 2017. Mga kaibigan, pag makakita kayo nito, dapat magtabi na kayo. Magiging hard to find to. Ang 2017. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para manotify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, meron ako ditong mga 1 centimos na lapu-lapu. Lapu-lapu to mga kaibigan, oh. Oh, lapu-lapu. Yan, oh. Magaganda tong lapu-lapu ko.
So, usapan natin yan mga kaibigan. 1 sentimo. Issuer Philippines, period Republic, type standard circulation coins, years 1983 to 1993. 10 years wala to, mintage. 1 sentimo, currency peso, composition aluminum. Ah, aluminum lang pala siya. Weight 0.7 grams, diameter 15.5 mm, shape round, titik mild, orientation medal alignment. Demonetized January 2, 1998. Medal alignment mga kaibigan, pantay kasi siya. Oh, pantay siya. Punta tayo sa obverse. Left facing head of Lapu-Lapu, Republika ng Pilipinas, Lapu-Lapu year. Ay mga kaibigan, oh. Republika ng Pilipinas, si Lapu-Lapu at year dito sa baba. Year nga ito. Oh, 1988. 1988 ito mga kaibigan. Ayan, 1988. Itong isa, 1987. Itong isa, 84. Isa ay 88. Dalawang 88 ko. Oh, para siya nadampot ko ah. Ito. 89. 89 itong isang to. So, punta tayo sa reverse. Sea snail. Buluta Imperialis. Latin. 1 sentimo Buluta Imperialis. 1 sentimo Buluta Imperialis. Buluta Imperialis pala to. Tawagin to sa amin mga kaibigan eh sihi. Pero parang snail ito, yung gumagapang ito, parang kuhol. Punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ang presyo niya mga kaibigan, 1983, very fine 20 pesos, extra fine 31, almost uncirculated 41, 55 ang uncirculated. Wala akong 1983. 1984, meron ako, kaso lang walang presyo mga kaibigan. Hard to find siguro itong 1984 na to.
Saan yung 1984 ko? 88, 88, 87. O, ito 84. Mga kaibigan, hard to find pala to. Wow, jackpot. Mayroon akong hard to find. Nandiyan itong isang to. 89 pala itong isang to, 89. 84, 85. Walang presyo mga kaibigan. Ang 1986, merong extra fine, 44, almost uncirculated, 51, 62 ang uncirculated. Ang mahal niya. Ang 1987, meron akong isa. Very fine, 6.20, extra fine, 32, almost uncirculated, 53, 56 ang uncirculated. Mahal din. Ang 1988, dalawa hawak ko mga kaibigan. Very fine, 12 pesos, extra fine, 43, 51 ang almost uncirculated, 56 ang uncirculated. Mahal din. Ang 1989, mayroon akong isa. Extra fine, 35, 37 almost uncirculated, 40 ang uncirculated. Mahal din siya mga kaibigan. Mamahalin pala itong aluminum na to. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin. At kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.